Malayo ba kayo sa isa't isa ng partner mo ngayon? At hindi na ba madalas ang pag-uusap ninyong dalawa ng mahal mo, boyfriend o girlfriend mo? At talagang may kakaiba na sa kanya at halos hindi ka na iniisip ng partner mo. Gusto mo ba na manumbalik ang nararamdaman niya sa'yo at palagi ka na niyang tatawagan o kukontakin sa pamamagitan nitong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon? At sa lahat ng oras, pakakaisipin ka niya. Kaya ngayon, gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo. Basta dapat one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At dapat ikaw lang mag-isa kapag gagawa ka ng ritual. Ang gagawin mo lamang, maghanap ka ng tahimik na lugar. Umupo ka saglit, pakaisipin mo siya ng mabuti, at dapat wala kang ibang iniisip kundi ang target lamang. At habang ikaw ay nakapikit sa mga mata mo, ay sambitin mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ako lamang ang pakakaisipin mo kahit nasaan ka man naroon ngayon, at ako ay palagi mong tatawagan o kukontakin. Sambitin mo lamang ito ng tatlong beses at kinabukasan, pwede mong ulitin ang paggawa nitong ritual sa kahit na anong oras na gusto mo. Basta gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. Pwede ka rin gumawa pa ng iba't ibang ritual na binahagi ko. Kahit ilan pa ang ritual ang gusto mong gawin sa isang araw ay wala pong problema. As long as one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong usapin. At depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong gawin ang ritual na ito. Dahil ito ay makakatulong para manumbalik ang pagmamahal at ikaw palagi ang iisipin ng partner mo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.